Ayan po mga kalingap, welcome back po sa ating YouTube channel, Boy Tabang. So ngayon, scouting po ngayon kami sa araw po ng linggo, no? Wala pong pahinga yung The Great Team Maraynon sa paglingap dito sa Northern Samar. Kasama ko yung buong team, no? Si Biyaheng King lang po yung wala. So meron po sa amin inirekomenda meron pong inirekomenda si Ate Helen po sa amin na ewan ko kung pamilya po ba to, PWD or senior citizen. Pero ngayon malalaman nyo po yung kanilang kalagayan, kaya wag nyo pong i-skip yung video, panoorin nyo hanggang matapos. So ngayon, papunta po kami dito sa daan na to. At ewan ko kung maglalakad po ng malayo. Tara. Napakainit po ng panahon mga kalingap. Grabe. Kaya nandito na po si Kuya Joey at si Ate Helen yung nagrekomenda po sa amin. Nagdala po kaming bigas galing kay
Ma'am Bit John.
Ate Bit Jones. <laughs> Oh, tara. Nasaan po Ate Helen? Nandito lang po pala sa baba mga kalingap. Tara, bisitahin po natin sila. Ay, grabe mga kalingap. Ayan. Pakita mo yung kanilang bahay, oh. Grabe. Hello po, te.
Uy, kaya higaan lupa.
Oo.
Ay, grabe. Hello po. Ang gandang hapon. Ayan. Grabe. Mga kalingap, tingnan niyo po yung kanilang hinihigaan. Ayan, oh. Tingnan niyo po. Lupa na po to, te.
Oo, inila ng sapin ini mo.
Yung sako lang, yung sapin ninyo. Ano yan?
Oo, ano?
Simento ba yan? Hindi. Lupa.
Hindi, lupa yan, oh.
Lupa.
Parehas sa
Grabe mga kalingap po yung kanilang bahay. Pwede bang ikutin saglit yung bahay mo, te?
Oo, sige.
Ayan. Ayan po mga kalingap, ikutin po natin yung kanilang bahay. So yung kanilang bahay po ay gawa sa mga pinagtagpi-tagping sako, no? At yung kanilang pong pawid ay luma na. No? Ayan. Meron pong mga yero dito. Siguro ito yung panangga nila kapag bumubuhos yung malakas na ulan. Yung galing dito sa lupa, yung tubig ba?
Ayan. Ang baba po ng kanilang bahay, oh. Ayan po. Ito po yung kanilang likod.
Ano sa'yo?
Ha?
Tapos yung kampo doon, no?
Kay samad sa sikip.
Buhang po mga kalingap. Oh, tingnan nyo. Tinatakpan na lang po ng plastic. Ito po tayo sa kabila naman.
Kuan na ka niyan turik ma.
Ayan.
Tuktok.
Ito lang po. Ganito lang po yung kanilang bahay mga kalingap.
Hindi na niya lang kadlaw.
So ngayon, aalamin po natin kung bakit sila nakatira sa ganitong klaseng bahay.
Ito pag-uran, maisin. Wala matulog aon.
Tapos kung ano po yung kanilang kalagayan, ano yung kanilang hanap buhay.
Nalabog na diya siya
Tapos kung ano yung mga problema meron sila ngayon, no? Ayan. Tara. Ay, grabe. Ito po, yung atrapal, mga kalingap po. Pinagtsatsagaan na lang po nila, butas-butas rin. Ayan. Ayan, kumusta kayo dito, te? Ano pa palang pangalan ninyo?
Narali.
Ate Ronalie.
Oo.
Ayan, ilang taon na si Ate Ronalie?
33.
33. O, nasa naman po yung kinakasama nyo?
Opo.
Yung asawa po nyo?
Na, nandun.
Saan?
Nico? Hoy.
Ah, nandito siya.
Oo.
Pwede bang makilala si Kuya?
Nico. Hoy. Hoy. Kadila.
Pwede bang ako makituloy? Ate Ronalyn.
Hala, oo. Oh, hala. Sige na.
Ayan, nandito si Kuya mga kalingap.
Wala nga to.
Ayan.
<laughs>
Hello Kuya.
Oh, video ba yung bata na tulog?
Uy, ay, natutulog po pala si Kuya Nico.
Oh, na. Sige, sige.
Ayan, pasensya na po kung nadisturbo ko kayo.
Na, okay la.
Kasi kasagsagan po talaga ng pagpapahinga ng tao ngayon, no?
Mm.
Buti hindi gaano kainit. Dito ka, te. Upo ka.
Oo.
Paasutin mo damit ko, kuya.
Sige, upo ka.
Nagagara na.
So po mga kalingap, nandito si Kuya Nico, yung asawa ni Ate Ronalyn.
Norali.
Noraline. No, ayan. Mako po talaga tayo, mahina po talaga tayo mag-memorize ng mga pangalan, no? Ayan, halika dito kuya.
Ayun na, tuloy na yan.
Ayan. Ilang taon na si Kuya Nico pala?
33. Oh, 34 na.
54.
34.
34. Ilang taon na po kayong nagsasama, te?
18 years.
Wow.
18 years.
Opo.
So, dalawa pa lang po yung anak po ninyo.
Unom.
Anim. Nasa naman po yung anim?
Nandun sa <laughs> ano, kabilang bahay.
Kabilang bahay.
Sa kanya lola.
Sa lola nila.
Mm.
Ayan. Bakit po ganito yung sitwasyon nyo dito, Ate Noraline?
Kay iya kita
Marunong ba si Ate Noraline mag-Tagalog?
Hindi ko na.
marunong din.
Sige, Tagalog lang kasi marami po sa mga viewers natin yung mga nakakaintindi lang ng Tagalog, gano'n, di ba?
Mm.
Ayan, tapos yung mga nasa mga OFW na mga nanonood sa mga ganitong gawain namin ay talagang Tagalog lang yung kanilang pinaka Nahihiligan, nakipakinggan, no?
Oo. Mm. Kasi yung ano niya, yung sahod niya pala, kahit ano lang, yung 300 lang.
300 lang. Ano naman po yung trabaho ni Kuya Nico?
O pag ano doon, pag lukad ba?
Kopra.
Kopras, pagkukopras lang.
Oo.
Yan lang talaga. Tapos ikaw naman po, ano naman po yung naitutulong mo kay Kuya Nico?
Oo. Wala, dito lang sa bahay.
Ah, taga-alaga ka lang ng mga bata.
Oo.
Ano, paano naman po yung sitwasyon niyo dito kapag umuulan?
Yun lang. <chuckles>
Hindi naman ba tumutulo? Hindi naman ba na
Ako na lang, inaano ko na lang yung tulo, inaano ko na lang. Ito.
ano ginagawa mo parang oh, parang pantapal mo doon para hindi tumulo dito yung tubig.
Yung dugnet. <laughs> Oo. Oo.
Nababasa ba yung sahig niyo dito?
Oo, pag malakas yung ulan.
Oh, paano naman kayo nakakatulog, te?
Ay, nagkabuhat kami.
Saan naman kayo?
Paggabi,
Oo, saan naman kayo nagpapatuloy sa pagpahinga?
pamalingkod na lang muna kami, mientras kuwan pa.
Umuupo na lang kayo doon banda.
Oo.
Yan, pwede ba makita doon yung likod? Te, okay lang.
Diyan lang kami. Diyan lang.
Oo, pwede ba dyan makita?
O hala, sige.
Ayan po mga kalingap, no? Pakita ko po sa inyo kung ano po yung itsura ng likod po ng kanilang bahay na kung saan doon po sila.
Hawak mo na cellphone ba, Tabang? Ikaw na pumasok, hawakan mo yung cellphone. Yan.
Yan, pakita ko po sa inyo kung ano po yung kalagayan nila, no?
Mm.
Kapag umuulan, nakaupo lang kayo.
Mm. Oo.
Paliwalo kayo dito.
Ayan, ganyan.
Ayan sa mga kalingap, no? Dito lang po sila, nakaupo lang po kayo.
Opo.
Hindi ba basa dyan? Hindi ba nababasa?
Kawawa naman.
Hindi. Dito lang kasi ano.
Hindi. Dito lang. Kawawa naman. So yan po, dito po sila mga kalingap nagpapatuloy sa kanilang pagpahinga kung sakaling umulan sa hating gabi, no?
Wala. Kay mas kuwan gud kami kan iya kita 300 la o duha sira kapilog.
Ayan, upo lang po daw sila dyan, nakaupo. No? Walo po sila dyan na nagkakasya-kasya.
Mas kulang gad.
Ayan.
Hindi kami makakakuha sa balay.
Ayan. So, meron kang mga anak, te. Upo ka, te. So, meron ka bang mga nag-aaral na mga anak mo?
Oo, kuwan sira tulo.
Tatlo.
Oo.
Tatlo sila. Ano yung mga grade nila?
Okay. Grade 1 na niyan, grade 6 na.
Ah, grade 6 yung pinakapanganay.
Oo, di kan anak sayo nga ulitawhay na ato nagtrabaho.
Ah, ano po yung trabaho niya?
Nagkuan siya sa grocery, sinulog pala kahapon.
Ah, nag-start pa lang siya pagtrabaho.
Oo.
So, ayan na ate, ako pala yung isang charity vlogger, no? Ayan, yung head po namin dito ay si Kuya Joey. Under po kami ng Team Kalinga. Pamilyar ka po ba sa Team Kalinga?
Kay Kuya Bal, Ate Edna at Kalingap Rab.
Warak siton kuan.
Ayan. Sila po yung namumuno sa Team Kalingap, no?
Mm.
Ayan. So kami, si Kuya Joey ay dito nagdestino bilang ambasador sa Northern Samar para dito maghanap ng pwedeng tulungan.
Mm.
So ngayon nag-scouting kami at inirekomenda ka sa amin ni Ate Helen.
Hmm.
Yan, so talagang deserve talaga niyo ng tulong. Pero yung may ibibigay lang sa amin, may ibibigay lang namin sa iyo na tulong is yung bigas lang, no? Maliit na tulong lang. Pero kahit papaano, meron pa ba kayong bigas diyan?
<laughs>
Ay, nasa kuwan po, nasa parang eco bag, no, mga kalingap. Ayan. Kawawa naman po nila.
Hindi man kayo nakapalit yung damo.
Ano yung masasabi mo, Ate Noraline, sa sitwasyon ninyo, na ganito yung sitwasyon ninyo?
<laughs> Ara
Ano yung masasabi mo?
nag-antos na lang kami siniyam kakurian. <chuckles> Kay oo, kay mao man na amo na kukuan.
Ay, titiis na lang kayo sa kahirapan ninyo.
Mao man agyan sa nakuan upod. Anong tubtuban la namo okay la iton sa basta mabuhi la kami sa kabataan. Sa una nga ni nga gabi anak nahadlok kay inagian kami gadi halas.
Ha?
Oo, dara ko. Anak ako lasong pasalamat mo pa anak kabataan kay katukob.
Wala po dito si Kuya noon that time.
Gabi nakanhi paghangad ko kay ngadto nam ini nga di pero man kabataan ko didi, didi man kami.
Gabi. Oh. Oh.
Kay kun ginagian na nakabataan mo kay kinakadi na didi. Ako an inabat. Hidak nga halas.
Ay, wow.
Wala ito namo kamatay. Kay pa naman wala kami ispat.
Ah, wala kayong ilaw dito.
Waray lampara la kami.
Ayan, siga lang po meron sila mga kalingap, no?
May nga.
Ayan, so nung nakaraang gabi, may pumasok po daw dito na ahas sa kanila, no?
Oo.
Kawawa naman po, no, kung may nakagat doon sa mga anak ni Ate Noraline, no? Kasi tingnan niyo naman po yung bahay nila. Marami yung butas talagang kahit anong klaseng bagay na pwedeng pumasok dito, ay makakapasok talaga, no? Ayan. Kuya Nico, kamusta ka, Kuya Nico?
Okay lang.
Okay lang. Ayan. Ano yung masasabi mo doon sa nangyari na pinasok na pala yung bahay niyo ng ahas, natutulog kayo?
Ah.
Kawawa naman ang mga anak niyo, mga kalingap. Speechless po si Kuya Nico. Ayan. Pero kahit papaano na masaya naman kayo dito kahit ganito lang yung sitwasyon ninyo.
Oo. Okay na sa ini.
Ayan.
Basta anak ako kabataan waray la masuol.
Yeah.
Okay la sa kay ginaantos ko kay anak kabataan.
Ayan. Priority talaga yung mga anak po ninyo, no? Ayan. So mga kalingap, no? Kawawa naman po yung sitwasyon nila Ate Noraline, ni Kuya Nico, kasi yun, di natin ini-expect yung mga darating na araw, baka bumalik yung ganong klaseng bagay dito sa kanilang bahay. Paano kung meron na mangyari na hindi natin gusto na mangyari, no? So, ayan, ano ba yung pwede natin gawin? Siguro sa kakayahan, sa ating sitwasyon, sa status po natin, no, ay wala tayong kayang ibigay na tulong na kahit paano maging secure yung kanilang pamilya sa mga ganong bagay. Pero yung maibibigay lang po natin, yung handog po ni Ate Beth Jones na munting bigas, no? Ayan.
Okay.
Ayan, no, pandagdag to Ate. Ate Noraline doon sa mga bigas nyo, no?
Okay la ito.
Ayan, pasensya na kung yan lang.
Maupay na nga niton.
Oo, pasensya na kung yan lang yung kaya namin ibigay sa ngayon, no? Pero if ever na may makapansin sa kalagayan nyo, Ate Noraline, ano ba yung pangunahing pangangailangan nyo dito?
Ay, marami.
Marami.
<laughs>
Ayan, isa na yon yung talaga makikita naman po nila na isa na doon yung bahay, no? Yung bahay, status ng bahay nyo na talagang kawawa, no? Kawawa talaga mga kalingap. So, ito, handog ni Ate Beth Jones, no? Ayan. Kahit papaano, darating yung ilang araw, mapupunan yung pagkulang doon sa bigas nyo, makakasaing kayo, no? Ayan. Sana makabalik kami dito, no, Ate Noraline, Kuya Nico. Ayan, na kahit papaano, makadala ulit kami ng konting bigas, konting grocery, para makatulong.
Salamat ha.
Ito po hindi galing sa amin, galing po yan doon sa mga nanonood. Anong gusto mong sabihin doon o sa mga nanonood sa vlog natin ngayon?
At
Ayan.
Salamat ha sa bigas.
Kay Ate Beth Jones. Kay Ate Jones.
Ate Beth, Joyce, oh Joyce, Ate Beth, Joyce.
Jones. Jones. Ayan.
Salamat na la.
Ayan.
<laughs> Dako na salamat ini nga yung pakabulig sam.
I hope, no?
Dara mo na sa iyong pagsunad.
<laughs> 5 kilo lang yan, te.
Dara mo ini kasunad na mo. <laughs>
Pero makakatulong na yan.
Oh, pero na ini kadlaw na mo mabugas.
Ayan. So, bale, yung paproblemahan nyo na lang yung pangulam, no?
Okay na bisan wala ulam.
Nakakakain ba kayo 3 beses sa isang araw sa asin lang?
<laughs> Oo. Asin, okay na ito, oo.
Ay, kawawa naman, no? Kawawa naman, no?
O, basta may labugas.
Ayan.
<laughs>
So bali yung apat mo na anak wala dito, nasa lola.
Oo, adto sir.
Ayan. So mga kalingap, no. Sana po kahit papaano matulungan po natin sila Ate Noraline, Kuya Nico sa kanilang kalagayan ngayon, no? Ayan, sana po makabalik tayo dito na may magandang balita sa kanila or makumusta man lang natin sa susunod, no? Ayan, okay lang ba yun, Ate Noraline? Ayan. So ayan mga kalingap, gusto ko lang pong pasalamatan yung nagbigay ng kulay sa ating vlog ngayon, si Ate Beth Jones, na isang pamilya na naman po yung natulungan sa kanyang bigas ng buhay. No? At syempre nandiyan po si Manny Terry Anderson, si Ma'am Irene Biswilan, at si Ma'am Hawaii, no? Ate Joveta Villesa Tejero, kay Tita Marcelina, kay Sangkay Emma, kay Ate Selina Barbosa, kay Ate Ros Aguirre Vlogs, kay Ate Melissa at kay Ate Nelly, at kay Ate Ros Aguirre, kay Ma'am Hayat, kay Tita Malo, at kay Ninang Janet Galvan Salazar, maraming maraming salamat po sa inyo. At kay Ate Edna Malinaw, no? Hanggang dito na lang po yung ating vlog at syempre maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Ate, thank you, thank you, no? Kahit papaano, kinagagala ko na makilala kayo, no?
Oh, sige.
Ayan. So, ayan.
Salamat.
Mag-ingat po tayo palagi at syempre kampay sa Yunara. Adios mga kapartners. Peace out.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.